Ayan na po ang aming naipon.
Ay, ladako man.
Na lumbay, ang dami. Ayan po. Oh. Yo, what's up guys? Mangunguha po tayo ng gulay. Yung gulay dito sa kabundukan. Yung tawag po sa amin ay lumbay. Ayun. Ito yung ilog dito. Malapit na sa aming bahay. Ilang hakbang lang po. Pwede nang maligo. Yung aking malimit na pinapaliguan, mga idol. Ayan guys, saka tayo dun. Itong lumbay na sinasabi namin dito. Ayun. Ito yung mga tumutubo lang dito kahit saang lugar dito sa kabundukan. Sa kagubatan. Kita na tayo yung isang punong lumbay. Ayan po. Yung sariwang talbos lang po yung kinukuha dyan. Ayan oh. So yung aking father sa kabilang area. Sa kabilang dako nangunguha rin ng lumbay. Ayun po. Napakasarap po niyan, gataan. Tapos may konting ay lalagyan po, haluan po ng dilis. Dilis na tuyo po. Ayan. Dami. Ayun, wala na yun. No? Meron kinainan ng uod. So ayun guys, hindi na pwedeng kunin. Ayan po. Medyo may damage po yung dahon dahil kinakain din po yan ng uod. So, hanap ulit tayo ng kasunod na puno. So medyo matarik yung ating daanan. Ayan po. Nakakaramdam ako ng konting hingal. Lagi na lang. So pagka hindi ka talaga sanay dito sa kabundukan, konting ahonin lang, hingalin na. Nakakahingal mga idol. So ayan po, may nakita ulit na bagong isang puno. Pangalawang puno po yan. Ayun. Ayan po. Ayun, liyong-liyong. Ay, lumbay man.
Hello? Yo,
Ayan po, meron pa. Ayun sa ibabaw. Oh. Ayun. Ayun na yun. Ayan. Ayan.
Wala na. Oh.
Wala na. Pagpitasan na rin yata yan ng mga nakaraan na yun, oh.
Oh.
Kumuha ka rin ba dito dati?
Kaya ko buto na ako dito.
Ha?
Tunhon damo.
Ayan po. Meron ulit tayo. Pangatlong puno. Ayun lang, mukhang mahina ang talbos. Konti. Ayan pala na. Ayun oh. So ayan po, medyo mataas. Kailangan hawiin ang puno para maabot ang talbos. Ayan po. Ganyan po pag kumuha rito ng lumbay. So yung kinukuha na natin ng lumbay, ito yung malapit lang sa may bahay. Kapag gusto niyo talagang maraming maraming dahon ng inyong gusto makuha, pwede pong pumunta doon sa mga malalayo, nasa kalagitnaan ng mga kabundukan. Dahil doon po mas marami po talagang mga punong lumbay. Ayan, meron po, ayan oh. Lumbay din to, di ba? Ayan oh.
Oo.
So ayan po.
Diba? Yan o.
Ay wala, walang talbos. So ayan po, pag hindi kayo sanay dito sa kabundukan, hindi niyo makikilala kung anong klase ba yung lumbay. Sa aming probinsya, kabisadong kabisado nila yung ganitong mga puno. Meron man dito, ay ilan lang oh. Mura pa. So hindi pa po muna kukunin yan mga idol. Ayan po oh. Kagaya po kasi niyan, oh. Sayang po kasi yan. Antay magkulay parang yellow. So kapag matanda na po kasi yung dahon niya, ayan po, kulay green na. Kapag mura pa po, ayan, parang kulay red. So tama-tama pong talbos na kinukuha dyan, yung kulay yellow yellow. Ano, kagaya po na ito. Ayan po. So ayan po. Marami-rami na ba yan? Tingin ako.
Di pa lang.
Di pa lang. So ayan na po, oh, mga idol, ayan na po ang lumbay. So kailangan na po mapuno yung maliit na sako na yan. So ayan na po. Ito ulit yung panglimang puno. So combine po natin yung kuha ng aking tatay sa kabilang area. Andun po.
Kaya
Ayan po. Ayan po sa may ano. Kailangan hawiin po yan para bumaba. Pwedeng abutin.
pinya ho.
So may pinya. Oo nga. Oh.
Huh?
Yung pinya na yan mga idol. Meron pa naligaw na pinya.
Basta yung mainitan, tugasan kan kahit bunghod pa.
So pag naiinitan pala yan, natigas yung dahon.
Oo. Oo, tigas kahit bunghod pa.
So mas maganda pala talaga kapag ang lumbay nasa
Masama pati nung malasa.
kagubatan, ano?
Oo.
Yung hindi naarawan, ano?
Oo, malasa.
So ayun po pala yung sikreto dyan. So yun po pala yung mga kailangang
Kahit bunghod pa.
kunin. Yan nasa gitna talaga ng kabundukan.
Sino nga?
Matamis-tamis.
No, itong pinya.
Ano? Ha?
Ano da?
Wala na rito. So bababa na po tayo mga idol. Hindi simpleng pangunguha yung paghanap ng lumbay. Oo. Kasi kagaya po yan, kailangan suungin yung, ayan po, yung masukal na damuhan. Ayan. So kala nyo po mga idol, madali lang bang kumuha nitong lumbay? Ayan po. Maraming damuhan. Kailangan talaga suungin para makakuha ng gulay. So, ito po yung kalimitan namin. Saan na? So ayun, may malaki-laking puno. Kita tayo. Idol, ayun, lalapitan natin. Ano po, hanggang dun sa taas. Hindi natin ito pwedeng tungtungan. Ito yung batang na. Dahil baka ito marupok. Mahulog tayo. Ayun po. Ayun po. Oh. Napakaganda. Laki ng dahon na yun.
Dan.
Ayun o.
Dan.
Ayun o.
Ayun oh.
Ne?
Ayun oh. Ayan. So ayan po, ganyan po yung tamang-tamang kinukuha yung dahon. Ayan po. Yung kulay yellow. Sarap talaga yan. Ayun po oh. Ang daming talbos oh. Ayun. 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 Ito pa. Pwede na to. Ayan. Oh. Ayun pa rin oh. Sa kabila pa. Meron pa ito. Lapag mo muna yung sako. Kapag nangunguha kayo ng lumbay, lagi kayo nakatingala.
Ne, ne, no.
Ha?
Aduh, tigas.
Tigas yan ay. Huwag na, yung isa na lang. Ayun, ayun oh.
Ne, ne,
Ang tigas din. So, kailangan naman natin tulungan.
tigas man.
Ano?
Ikaw bahay.
Meron? Ayun, kailangan natin hawiin. Ayan po. Oh. Ayan. Ito na yun. Ito.
Ne.
Ito. Oh. Ayan po. Oh. Kailangan pang hawiin mga idol kasi medyo may kataasan na.
Na.
Ayan na.
Ano na. Oo.
Ayan pa. So ito. Nasa pitong puno na po tayo. So ayan po. Marami-rami ang talbos dyan ay. Ayan oh. Ito yung masasarap. Kung hindi naaarawan, medyo mas matamis po kasi yung ano nito, yung lasa. Kasi doon sa nabibilad na lumbay. Pag naaarawan po kasi hindi ganong masarap. Hindi ganong matamis. So ito po. Ayun. Ayun, may isa pa ron. Kaya nga lang po walang talbos. Opo.
So ilang araw lang po kasi kapag mula nung kinuhanan. Ilang araw lang po bibilangin, may talbos na naman panibago. Mabilis lang po yung lumago yung kanilang talbos.
Yan.
Ayan po. Hanap tayo.
Oo.
Meron po kasi doon isang malaking malaking puno. Pupunta natin.
Yun. Yun lang. Yung kumano ko. Dati.
So ayun po. Meron po isang malaking puno. Kumpol na kumpol. Ayun po, yung nakikita niyo po yun. Ayan po. So shout out po pala sa aking mga followers at mga viewers na nakakaalam sa ganitong mga gulay.
Yun pa.
Opo. So hindi po kasi lahat ng lugar yung ganitong gulay alam. Yung iba po kasi sa ibang lugar hindi po daw ginugulay ito. Pero dito po, para sa inyo pong kaalaman, napakasarap po na itong lumbay na to. Perfect na perfect sa sinabawang isda. Ayan po. Napakalago ng puno na to. So kapag ganyan po, oh, tumatanda na po yan. Ganitong dahon. Ibig sabihin na po nung time na yan, hindi po nakuhanan. Kaya po lumago. Bihira pa ito makuhanan ng punong ito. Kaya napakalaki. Ayun.
Danlog ng bato ah.
Oo, may bato dyan. Madulas yan dyan.
Ayan po, may natira pa. Kaya kailangan kunin para hindi na kami maglakad pa at maghanap pa ng iba pang puno. Dahil kapag napuno po yung sako, uwi na po kami. <laughs> So nandito lang po kami sa may kabilang side ng aming bahay. So ayun po kasi yung bahay namin. Nandun po. Ayun po. Tawid lang po yun ng sapa. Medyo may kalapitan lang naman po. Kapag sumigaw nga po rito, naririnig pa po yung bahay. So ayan po, yung nakikita nyo po yan, nakamunga po ng kahoy. Ayan po yung tanim ng aking magulang. Ayan po. Ayan po ay private area na po yan. So ayan po yung tinanim niya. Ayan po, 15 years ago na po. So may katandaan na rin po yung mga punong kahoy na yan. Yan. Ang tawag po rito, Acacia mangium. So ayan po, ang lalaki na po. After 25 years daw po, pwede na harvestan po yan. Ayan po. Ayun, may nakita ulit. Isang maliit na puno pero maraming talbos na pwedeng kunin. Ayan po, oh. Yung sariwa-sariwa po yan mga idol. So kapag napanood niyo po yung video na to, subscribe niyo lang po yung aking channel para yung ganito mga content na hindi niyo po nalalaman, magkaroon po kayo ng konting ideya. So ayan po. So, malapit na po mapuno yung sako. Halos kalahating sako po yan. Kapag ayan po yung napuno. Pababa na po tayo mga idol. So, ayan na po ang aming naipon na lumbay.
Ay, ladako man.
Ang dami. So, ayan po, oh. Oh.
Tama ko ng kapalumbay Mura ko si
Napakarami na po ng gulay nito. Ayan. Thanks for watching po. Hanggang dito lang po yung aking video. Subscribe naman po ng aking YouTube channel na ito. Bye bye po.
mag-ingat sa gabi ah.
Ingat po kayong palagi.
Tatlo na ako ng tinupod.